Hello guys, good morning guys. Ito na yung sinasabi ko na ano uh, sa palok sa palukan. Labuhan natin. Buhusan natin ng tubig para mapatay yung microbio. Oh. Uh, ilaga natin to. Tikman natin to kung anong lasa. Yan o. Oh. Gawin natin baon yung ano yung pinaglagaan nito. Maingay dito, guys. May mga motor kasi sa labas. Ayan, oh. May mga motor. Maingay. Ayan, oh. Ayan. Oh, guys. Kulong-kulo na, guys. Kulong-kulo na. Yung per-kulo nito, bahunin natin. Ayan, ito yung itsura niya, oh. Kulay orange. A brown. Kulay brown. Ayan, inumin natin. Mapait pala. Sobrang pait. Salamat, guys, sa panonood. Ayan, balita.